Tara na kasi, umuwi na kasi tayo.
Ano ba yun, Kurt?
Oh, aray, gago ka.
Ayoko na nga eh.
Gago ka, tangina mo.
Uy, gagi si Jewel to. Uy, Jewel! Jewel!
Ano ba yun, Kurt? Bahala ka dyan.
Hintay mo ako dyan, baba ako dyan! Hintay mo ako, wait lang ah! Wait lang! Dad! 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 Ang gagawin mo, tara, sama mo sa baba!
Nag-ayos ako ng gamot ko sa mata.
Eh, si Jewel nga, sa baba! Bisa mo dyan, Dad!
Ang gagawin ko, ikaw na lang.
Sama mo na ako! Bisa mo na, Dad! Tara!
Ano ba meron?
Importante nga sabihin ko sa kanya. Importante ito.
Importante.
Oo, tara, Dad.
About saan?
Basta!
Ito, nagmamadali. Antay mo ko. About pa saan yan?
Yung tungkol sa amin.
Ano sa inyo? Hindi naman kayo eh.
Kailangan ko masabi ito eh.
Wala naman kayo eh. Feeling naman ito, bida-bida ang putik.
Oo, lagi naman. Dad,
Biruan nga lang kayo, tapos biglang...
Dad, suportahan mo naman ako.
Oo na, ito na nga, susuportahan na nga kita eh. I'm sorry. I'm sorry po. Ayun, putik na bata to.
Tara, Dad.
Huy!
Jewel! Jewel!
Ano ba yun, Kurt?
Saan pumunta? Ha?
Uuwi na ako.
Tara, tuloy natin yung pagkukunwari natin.
Uuwi naman na pala eh. Umuwi na rin. Oy, Jewel, sorry ah. Putik na to eh. Tara na, umuwi na tayo.
Tara, tuloy natin.
Ayoko nga.
Tara na kasi. Tuloy natin yung pagkukunwari natin.
Ano ba yun? Tara na
Huy!
Ha?
kasi, ano ba yun?
Uy!
Uy, Kurt!
Jewel, tara!
Kurt, ayaw nga, Kurt.
Tuloy na kasi natin.
Bahala ka dyan.
Ano ba ka dyan, ha?
Ano ba yun?
Ba't ba ayaw mo, ha?
Sinusundan mo pa ba ako? Ayoko na nga.
Parang nga magseloso yan eh. Tara, Kuya Troy dyan eh. Oh, pagseloso natin, tuloy natin.
Pagsaselosan. Ba't mo pagsaselosan na yun? Ayoko na nga.
Oh, ayaw na nga.
Oh, ayaw ko na. Paano ayaw? Ang gara naman ito eh. Ba? Ang gara nito eh.
Ayoko na nga eh.
Uy, ikaw, ikaw, bakla ka. Panay yung bulong mo kasi dito eh. Tingnan to.
Lo, dadamay mo ako dyan.
Dadami ko dyan.
Oh, ayaw na.
Ayoko na kasi.
Tara na kasi, tuloy natin. Tara na.
Ayoko na nga.
Kurt, ayaw na nga eh. Ayaw na nga sa'yo eh. Wag mo na. Kurt, ano ba?
Tuloy natin. Gusto mo, tatawanan natin eh. Ligawin kita eh. Oh.
Ayoko. Ayoko. Liligawan mo ako.
Oo.
Sige.
Oh.
Pero ngayon, busted ka na.
Oh, aray, gago ka. <laughs> Tara na, binasted ka. <laughs> Gago ka. Ay, uy.
Kasi,
<laughs> Uy.
hindi ko mapagkakataon. Tara.
Ayoko na nga, Kurt. Ayoko na nga.
Ano ayaw? Ito kasi, panay yung bulong ito. Kanina ka pa.
Ba't ako? O, tingnan mo.
Mm.
Inaano mo kaibigan ko, manliligaw ka sa akin. Si, ayoko sa ganyang ugali.
Ooh, ooh, aray. <laughs> Tara na kasi, umuwi na kasi tayo.
Tara kasi.
Ano ba yun, Kurt?
Oh, aray, gago ka.
Ayoko na nga eh.
Gago ka, tangina mo. <laughs>
Ay, dude. Oh, parang tawa naman ito.
Ano? Gago ka kasi. Ang kulit mo kasi. Sinabi ko na kasi, wag na nga, wag na nga. Tangina, wag mo kasi kinukulit. Ayan tuloy, nabigyan ka. Ano? Ouch.
Makukuha ko din yun.
Ano?
Nagpapakipot lang sa akin yun.
<laughs> Patingin, ate gago, bumakat yung kamay. <laughs> Ouch! Gago, narinig ko yung ouch mo. <laughs> Pasok ka na dun. Tignan mo ka, gumawa assignment mo dun. Nito.